Kakaalis lang natin ng Shore Residences. MOA! Uwi na tayo. Kaya Macapagal tayo. Buti na lang makulimlim ngayong araw na to. Ngayon lang palang hapon, kumulimlim. Time check mga alas 2. Kanina sobra init. Ayos. Yun, oh. Grabe yung haba ng Shore Residences na yan.
Oo nga pala, kaya ako galing ng SMDC sa Shore 1, Shore Residence, kasi meron po tayong for rent na one bedroom condominium. Ang presyo nito is 18,000 lang per month. Kasama na po doon yung association dues kasi para magamit nyo yung full amenities ng SMDC, gym, yung pool nila, at kung ano pa. Samahan nyo na rin ako sa biyahe natin pauwi ng Bacoor. So eto, binabaybay natin the usual Macapagal Boulevard. Speed limit 60. Kasi naka-experience na ako dito. Naka-KTM Duke 390 ako. Ang takbo ko 68. Nahuli ko ng MMDA. Ang multa 1,000 pesos. Ang ganda ng jersey ni Kuya, oh. Travel is my therapy. Tama nga naman, mag-travel, di ba? Para maging therapy. Therapy ang kailangan din pag nag-travel, di ba? Sangayon ko kayo sa akin, agree. Hanggang saan ko kaya makakasabay itong dalawang to? Tingnan natin kung yung dadaanan ko, dun din sila dadaan. O ayan sila oh, makakatabi ko pa, mukhang pa-Cavite rin to. Tingnan natin ulit kung talagang doon din siya dadaan sa dadaanan natin. Mukhang tama nga ako, ayan sila sa harap oh. So eto pala yung daan papunta sa Bulungan. Dumiretso tayo. Pag kumaliwa, yan yung Coastal Road. O ayan yung dalawang tropa oh. Yung Bulungan, ito yung sa gilid ng Coastal Road. Ito yung talagang daanan ng mga low cc na motorcycle. Kaysa dumaan ka ng Quirino, medyo matraffic. Wala ka na bang ibang dadaanan kundi sa kaliwa kasi hindi tayo pwedeng dumiretso kasi yan, tubig na yan. Kung nakikita nyo na yun, malapit doon, yan ay yung Bulungan, di ba? Dati two-way to, ginawa nilang one-way kasi yung paggaling ka naman doon sa Bulungan, papunta ka ng MOA, pagbaba mo ng tulay, yun na yung daan, kakanan ka na doon. Yan, yung pakaliwa, pagpapunta ka ng MOA. So dito tayo ngayon sa tulay.
Ayan na, yung bulungan sa Parañaque. Pagbaba ng tulay, U-turn. Oop, dahan-dahan kayo dyan. Yun. Dito daw, mura talaga isda. Lalo na sa umaga, yung mga bagong harvest nila. Pero ako, hindi ko pa nasubukan. Ayan, oh, may nagtitinda ng mga tahong, talaba. And then, dito sa ilalim ng tulay. Ay, teka, yung nasa harap ko na yun. Kanina napapansin ko rin eh, nakasabay ko yan eh. Tingnan din natin kung hanggang saan ko makakasabay ito. Yung kaninang sinusundan natin na may jersey, eh, hindi ko na nakita. Nauna na ako. Eto, tingnan natin. Dito, pagka first time nyo dumaan, alalay lang kayo. Kasi marami rito mga maliliit na butas, minsan malaki. At saka, pag nandito ako, bihira ako umovertake. Talagang sinusundan ko lang yung nasa harap ko. Kasi, minsan, may iiwasan silang lubak, tapos nakita nyo yung kalsada, napakakipot. Minsan, baka may nagra-ride dyan medyo malapit sa guhit na yung pa-counterflow sa atin, magkatamaan tayo ng handlebar. Kaya no, nakikita nyo yung sa harap, walang umo-overtake. Miski ako, safe distance kasi may biglang sumusulpot na butas. Pero ako naman, medyo kabisado ko na to, pero alalay pa rin ako. Sa parte na to, kung napapansin nyo, wala pa rin umo-overtake. Sila pa rin yung nasa harap ko. Yung tulay na yan, eto one way. Yung papuntang MOA, dapat dun sa kabila. Pero minsan meron sumusulpot yan. Pag nakita nilang wala, tinitira yan. So, dapat talaga respect the road and ingat. Dito sa parte na to, in-overtake muna natin yung si Tropa. Tingnan natin kung hanggang saan ko siya makikita ulit maya-maya. Safe naman eh. Tapos, yan, liko lang kanan. Nga pala, itong kaliwa na to, eskwelahan to eh, di ba? Ano bang eskwelahan to? Comment naman kayo dyan, down below. Ito na yung sa kanan, yung Bliss. Bliss ba yun? Oh, basta yung nakikita natin pag nasa coastal tayo, yung mga pabahay. So yan, nasa right side. Ito yung isang parte dito na medyo masikip, may mga humps, may mga kabahayan. Kaya dito, alalay lang tayo lagi. Tapos, papunta tayo ng Zapote, dire-diretso lang.
May nakadaan na kaya dito ng gabi? Comment naman kayo down below. Ako actually hindi ko pa nasubukan. Pero parang narinig ko, medyo ingat daw sa gabi. Hindi ko lang alam. So comment, comment. Kailangan natin ng info. Pero alam nyo, napaka okay talagang dumaan dito. Kasi kukumpara mo dun sa old road, dun sa Quirino, puro jeep, daming humihinto, di ba? Dito kahit takbong 30-40 ka lang, eh kalmado, kahit may mga humps-humps pang ganyan, di ba? Tuloy-tuloy. Matatraffic ka na lang siguro sa Zapote pag doon ka dumaan sa palengke. Pero ako hindi ako dumadaan dun eh. Kasi nga laging matraffic. So eto na, yan yung coastal. Yung kanto na to, huwag kayong tutuloy-tuloy dyan kasi may dumidiretso dyan eh. Kasi papasok yan ng expressway. Yan, yung mga kotse na yan. Kaya full stop kayo dyan. Ito yung paborito kong daan dito eh. Kasi dito, ayan oh, nakakita na tayo ng bangka. Yan ang hanap buhay daw ng mga tao dito. Tapos yung nasa kanan, mga kabahayan daw yan eh. Pero siyempre hindi natin pa nasusubukan pasukin yun, no? Yung may lumiko, bahayan yan eh. Tapos eto, sa kanan, pag tag-ulan, tubig yan. Yan oh, daming bangka oh. Kasi dun sa kabila, pag dumaan ka, dami rin nagtitinda ng isda. Ang daily commute bike ko pala o motor, etong aking Honda CRF 150L. Kaya ito yung napili ko. Eh, kasi dati nga, di ba, medyo active tayo sa pagte-trail. Eh, nung nagsawa ako, nirehistro ko ulit para meron tayong ginagamit pagka lumuluwas ng Manila para singit-singit sa traffic, diba? Saka panghanap buhay natin to. Alam niyo na, pagka may pinupuntahan ako na for sale, for rent, eto gamit ko. Kanan tayo dito. Kasi pag kumaliwa, yan yung sa Zapote, yung palengke. Eto, ang labas dun sa may tulay, yung galing ng Las Piñas papunta ng Coastal Road. Tapos mag-U-turn tayo. Eto na yon, yung tulay nasa Wakali natin. So, dito, magme-merge tayo ng left side kasi merong unang-unang U-turn slot dyan. Yan, U-turn. Yan, pagka U-turn natin, kanan tayo dun sa unang kalye.
Naalala nyo ba? Nung araw, hindi ko alam kung mga ilang years back, yan sa kaliwa na yan, di ba meron dyan McDonald's? Di ba? Yan yata yung McDonald's na nakita ko na medyo siguro hindi good business dun sa location nila. Di ba? Birang-bira yata yun. Yan, U-turn tayo ulit dito. Sa ilalim ng tulay. Yan, papunta na tayo ng Molino. Uy, Dodge Challenger, oh, ganda. Tingnan nyo yung trailer, hindi pa naka-signal light. Kaya dito, nag-alangan ako kasi sinabayan niya ako. Doon ko pa lang nakita yung signal light niya doon sa body ng head, ng tractor head. Pakanan pala siya. Kaya minabuti ko na na gumilid na lang ako para safe. Dito ko na po muna tatapusin ang aking video. Kakarga muna tayo ng gaso dito sa Phoenix. Thank you for watching. Teka lang, update pala. Yung dalawang nasabayan natin, lalo na yung unang naka-scooter, hindi ko na sila nakita.
Afternoon, sir. Afternoon. Unleaded. Kano po? 200.
Baka lumihis na sila ng daan o sa ibang lugar sila pupunta.
Dali lang ah.
See you on the next video.
Pero alalayan mo lang kasi baka hindi umabot.
Thank you.